Good morning mga tropa. Pagpalang araw sa inyo. So lagi na lang kaming uh, trail, bundok. So ngayon naman ay try namin ang city. Kasi minsan ako nakadaan doon mga tropa, okay naman. Maganda siya. Uh, para naman may kakaiba sa ating uh, dadaanan mga tropa. So yun, dalawa lang kami ni Sir Jesse. At yung iba natin kasama dito sa kampo ay may pasok. Sana all!
Look into my eyes and show me your adventures I haven't seen. Taking all the life, it hits the spot. Walking on fantasy. So take me, baby, take me to a state of mind that's made of, baby, that's made of all that we find. Test the waters, oh it's hot. I think we're getting close. Racing through the waves, I want to be where nobody knows. So take me, baby, take me to a state of mind that's made of, baby, that's made of all that we find.
So yan mga tropa, andito kami ngayon sa Riyadh Zoo. Tingnan nyo, ang daming kalapati dito. Oh. Tingnan nyo, lilipad yan. Lipad kayo! Woohoo! Yun! Yehey! Dami nila oh. Ganda dito. So yan, nandito kami ngayon mga tropa sa Riyadh Zoo. Stop over kami dito ni Sir. Sir J C. Yan oh. Si- Sir, may entrance siguro ba dyan, oh? May entrance ang bayad dyan, ano?
Sarado.
Yan, sir.
Tulog yung mga unggoy.
Ha?
Tulog pa.
O, tayo ngayon ng unggoy. <laughs> Picture, picture tayo dito mga tropa, oh. Okay. Yan mga tropa. So, pahinga lang kami dito. Yan ang aming mga kabayo. Oh. Ash Boy at saka si Terek. At marami pa tayong dadaanan mga tropa. Dito kami ngayon sa Riyadh Zoo. Saan yung entrance dito, sir? Ah, ito pala.
Ayun o. Ay, pinamay tayo kasi.
Ah, ito ang kabilang yun, ano? Yun ang entrance mga tropa. Kaya kung pupunta kayo dito, doon daw. <laughs> Bahala na kayo, hindi nyo makita entrance. <laughs> Hello, good morning!
Good morning, bye.
<laughs> Mga tropa, bubugawin natin ang kalapate. Woohoo! Kalapate! Lumipad kayo! Hihi! Ayun o! Mapapagalitan tayo sa ginagawa natin ito. So yun mga tropa, abante na ulit kami. Spin. Saan yung sunod natin, sir? Doon daw.
Sulimania.
Sulimania. Doon sa mayroong machichibugan. Yeah boy, yan ang pinakagusto ng lahat.
Kain tayo ng ano.
Dadayo kami ng Sulimania para kumain ng parota.
Ito yung paruta rito, nasa harina.
Eh, harina naman talaga yata yan, sir. <laughs>
Saka yung ano, sa'yo nila, lasang tea.
In English mo lang ah. Okay mga tropa, meron na lang ulit tayo. Siguro doon na sa Kwan. So nagaling na tayo ng Riyadh Zoo. Bahala na kayo mag-inquire. Gusto ko lang i-share na nakarating ako ng Riyadh Zoo. Ano ang dati itong Riyadh Zoo na to? Sa kabila. Dito pala to. So ayan mga tropa. Dito na. Bye bye. Dito na kami sa Ah, ito. Ito na yung sa tawag, sinasabi ni sir na underground. So, papasukin natin. Yoo! <laughs> Uy! Woo! Uwi eh. Uwi echo. <laughs> Mainit pala dito, sir. Pahon? O ano? <laughs> Good morning. Ahon, ahon. <laughs> Sir. Alin?
Ano?
Ano ba yan?
Almusal.
Tara, pasok tayo dito mga tropa. So, ah, nakita ni sir, nagulat ako, kala ko anong kan.
Ito, ito. Ito, kasya to.
Pasok tayo dito. Ah, ano ba pangalan nito? Tingnan ko nga. Sa? Nandito tayo ngayon sa Toaster House. Hello. Shout out. <laughs> Dito tayo nakakita ng pag-aalmusalan. Proud to be Pinoy. You know? Dami mga tropa, oh. Good morning, sir. You know. Nako. In order natin mga tropa ay ito. So, kain tayo. Sarap. So, yun mga tropa. <laughs> Nakita rin kami ng kakaikot ng kakaikot namin ni sir. Nakakita kami ng mga papag-almusalan. Oh, meron ang in-order natin ay pares, tapos chicken longganisa, may isang rice, tapos soup, sa halagang twenty-eight real with libre na yung tubig, siyempre. Yan, yan yung ating uh, pinakatimon ngayong araw na to. <laughs> Nakailang ikot kami dito sa Sulamaniah bago namin nakita tong Toaster House. Okay, kain-kain muna tayo.
So yun mga tropa, ubos na. Hmm, diba? Napag-almusal na kami ni sir. Pero mas sobrang dami ng ulam. Hindi namin di ko naubos yung tosino. Doon sa kanya yung beef tapa. Babaunin na lang namin. <laughs> Bibirahin namin ito mamaya sa sa kwan. Bibirahin namin ito mamaya sa kampo. Sigurado yan, doon yan. Doon yan na kwan. Mauubos yan lahat. <laughs> Okay? Ipapabalot lang namin to. So yan mga tropa, paalis na tayo at katatapos natin mag-breakfast dito sa Toaster House. Thank you. At papahinga lang muna tayo saglit. Siyempre, papahulaw. Oh, papahulaw tayo ng kaunti. At
One minute, thirty-seven seconds later.
One hour later.
So yan mga tropa, andito na tayo sa Wadi Hanifa. Welcome. Welcome here. Mm, ganda. Ganda yung view dito, lalo na siguro sa madaling araw. Sikat na kasi ang araw eh, nung nakarating tayo dito ngayon. Ayan. Maraming uh, pasyalan dito. Tapos maraming uh, pumupuntang mga bikers. At syempre, yan, maraming mga nagchichill dito, lalo na pag Friday. Ah, lalo na pag Friday, maraming mga nag nagtatambay dito. Yan ang aming mga dalang sakyan. <laughs> Naka four wheels kami, oh. two plus two, di ba four? Oh, di four wheels. <laughs> Dahil mga puno ng dates dito. Yan ah, tingnan yan mga tropa dito yung bunga ng dates, oh. Lalaki, dami. Kailangan may net. Oh, ayun oh. Di ba? Parang bubuyog lang. You know? Ganda no? Yung pa, dami, dami doon. Marami pa sa part na yan. So yun mga tropa, gusto ko lang i-share sa inyo yung kagandahan ng Wadi Hanifa. And hopefully na na-enjoy nyo yung aking vlog. Na-enjoy nyo yung aking uh, mga video. At huwag nyo kalimutang uh, i-subscribe ang aking channel, YouTube channel, Kulaspiro Adventure. Ang aking uh, page, Kulaspiro Vlog. Sana i-follow nyo rin. Awa nyo na. Kasi kukunti pa lang yon. <laughs> Hindi ko alam kung kailan dadami. <laughs> So hanggang dito na lang ang vlog. At sana na-enjoy nyo lahat ang aming dinaanan, ang aming mga ang dinaanan ng aming uh, trangkonista na si Sir Jesse. Shout out sa iyo, sir. Thank you sa magandang ride ngayong araw na to. At yun, hanggang dito na ang vlog natin. Siguro mula dito hanggang doon sa kampo namin na uh, forty to fifty kilometer. Naroon na kami sa camp. Okay mga tropa, kita-kita tayo sa aking susunod na vlog. Uy, may ilaw pala to. <laughs> Ba't may ilaw to? So, paano mga tropa, hanggang dito na lang ang vlog at kita-kita tayo sa aking susunod na adventure dito sa Kingdom of Saudi Arabia. Okay, bye-bye. Peace. Yee! Ride safe to all and shout out sa inyo lahat dyan. Bye-bye.